Hi mga personification! Welcome to Namalatican. Welcome to my vlog! For today's video.
Kakadtuin nga natin ang Bridge of the Heaven na di ko man aram.
Pagkulot kina, Pagkulot kina.
Ha? May bridge daw nga ni da.
At dahil naghuhunga-hungaan na kaming dalawa dahil hindi namin to alam, amo nga nilaag na ini-scam. Kay sabi ko gani maupod ako sa'yo pagduhol, aw nano pa kay nakaabot man kami didi banda didi sa may Mubo kay nabalitaan ko na adi gali didi ang hanging bridge. Go go with the flow, bisan dili aramaw. Sige na lang ako katawa kay di man makareklamong usad.
Nano man ang nabusan sa didi bangka?
Dili ko gani aram kay first time mo magkadi.
Dahil ngani ay first time namin pumunta dito, ay wara kami aram. Naghunga na lang gani kami kanina kag sabi ni Kuya Doro diretsuhon na namon kay pakita man gihapon namon inan Bridge of the Sea. Ay sus, bisan waray kwarta sige laag basta may gasolina. Kay nagnood-nood ka man sa buro vlog ko, aw upudan mo na kami.
Shout out gali sa imo personification. Salamat sa pagnood. I-comment na para ma-shout out sa sunod na vlog.
Kung pupunta nga kayo dito ay much better siguro kung marami kayo kasi enjoy, enjoy with your friends.
Amin ang sabi na huwag kang magreklamo dahil malungkot ako. Oy, maayo kaya nagihan simento. Sabi lang gani sa friend ko na maganda daw didi kaya kari-kari ko man para maaraman ko, hoy.
At dahil nandito na tayo sa malaking bahay ni Mami, halapit na kita. Chichiri Dora, Chichiri Dora, Dora, Dora with Diego.
Oh no!
Sige po, salamat.
Dito lang sa ginagihan tamang ganito mga ganito sa ano kaming tao mga ganito. So adi kami sa may hanging bridge. Pagbiglaan na, na tutuloy. Ano yun siya? Wow, ano?
Ginayos ba yan? Under construction.
Amo lang ini di.
Oh my God. Inaayos po.
Bawal lang ka di. Bawal lang ka di.
Bawal siguro. O, pwede man. Hanggang dito lang kita.
Adi kami kay ni Shin sa may palam Pinamalatican.
Sa hanging bridge.
Inandali-dali lang ini, warang giplano. Waray ni giplano. Ha?
Eh, nagalaba po, oh. Meron po tayo ditong karabaw.
Hindi naman ganito, no? Kuya, pwede mag-picture? Hi mga personification! Welcome to Pinamalatican Bridge. three point five, ina pangga? three point five mo? Ito daw. Ano lang ini? Inan pangmadalian lang. <laughs> Si Shin baka kapoy-kapoy na. Sabi niya sa akon, pakain kita sa ko pa mapa Pinamalatican kita pero dili kito ara. <laughs> Tapos amin to nagunga-unga lang kami sa may dala sa may dala nun kunain ng Pinamalatican. Amin siya ang sadman na ginakadaan sa mga taga Masbate kay maganda gani siya. Napapalibutan siya sa mga nature nature. Pauli na kami kay si Shin gikapoy na.
Hindi gutom na kayo, pagkakaon.
Pa kami pang alas dose.
Ay, para pa yun.
At least pag sa otro, pag pagkadi kita, araw na natin kung dito ni kay Marigo kita didi.
Ang agihan.
Grabe na yan.
Maayo kay igwa ditong tao, ano? Thank you for watching. Subscribe my YouTube channel.